For today's video ay magdidilig tayo ng tanim ng iba. <laughs> Ayan, dahil uh, nagka, may problema dun sa uh, may-ari ng tanim nito. So, uh, bilang tulong na rin, um, didiligan ko muna kasi sayang din kapag namatay ito. Ayan, uh, didiligan ko muna. Ayan. So, itong kalabasa niya kasi, yung tanim niyang kalabasa ay may mga flowers na. Ayan, oh. So, ilang ano din ito. So, basain ko na lang ng maayos para sa hapon pwede na hindi diligan. Yan, tapos na akong diligan yung mga kalabasa ni Auntie Mini doon. So, andito na naman ako sa kanyang tanim na mga okra. Ayan, ah, nakikita ko kasi kay Auntie Mini na talagang kahit sobrang busy niya, ay talagang binibigyan niya ito ng oras sa kanyang mini garden. Ah, ngayon kasi ay um, nabalitaan ko na nasa ospital siya, na ospital yung kanyang asawa, kaya hindi siya nakakapunta dito para magdilig ng kanyang mga tanim. Kaya bilang tulong na rin <laughs> at nagmamalasakit bilang kapitbahay, so didiligan ko muna ito. Yan. Kasi sayang din kapag namatay ito kasi uh, ito rin yung pinagkukunan niya ng mga gulay-gulay. Sabi nga, uh, sino pa yung magtutulungan kundi uh, magkakapitbahay lang. Pero, <laughs> pero wag lang talaga sumobra. Ayan, dahil minsan lang naman ito at saka uh, yun nga, uh, kailangan din na tulungan. <laughs> Wow! Sayang din kasi pag namatay ito. Ayan. Marami na pala tong bunga, oh. Ayan, tapos na akong magdilig dito sa mga okra ni Auntie Mini. Ito, yung iba, yung, uh, may mga talong-talong din siya. Uh, didiligan ko din maya-maya. So, may mga bunga na tong mga okra niya. Kaya sayang din kapag uh, namatay ito. Ayan, dahil ilang araw na din na hindi ito nadidiligan. Ayun nga, nabalitaan ko na nasa ospital pala siya. Na ospital yung kanyang asawa, kaya yan, diniligan ko muna.
Para lang uh, hindi mamatay kasi dito siya kumukuha ng uh, ginugulay niya. Ayan, tapos andoon yung mga kalabasa niya. Ayan, mayroon pa akong didiligan yung uh, siguro yung talong, uh, ilang piraso na lang din yun. Ayan. Ito. Ayan, so ayan o, yung kanyang mga katalong-talungan. So didiligan ko na lang din. Tapos may mga sitaw-sitaw din siya dito. Tapos ayan, may mga ah uh, kangkong. Ayan, talong, talong. Hindi ko alam kung ano pa yung mga tanim niya dito. Ayan, yun lang. Tapos ayan na. Pero itong talong kanina pala is nadiligan ko na. Ayan. Tapos ito na lang yung didiligan ko para hindi lang talaga mamatay. Ayan, may mga mani-mani din siya dito. <laughs> Ayan o, ayan.